Eh, babawasan ko pa rin yan. Ikaw naman sagad mo. Gaya ng sagad mo.
Kanila na.
Sagad na sagad mo. Ayaw pa nyo? Ha? Sige, kuha nyo.
Wow, galing. Ang bilis ng tratuhan ah.
Ha? Bye!
Hindi naman ako.
Uy naman, ano, bigay agad.
Ubus tayo ako ng kapital.
<laughs> Ubos ng kapital.
Uuwi na at makapaglaban naman.
Wala naman malulugay. Ay, may tawaran mga hindi ko pagtatrato sa ikaw na. Magkano na sagad mo? Hindi, bibigay ko patay.
Oh, pare mo Jake.
Teka muna, eh baka nakakaya din eh. Ikaw eh, kaya tinatapos ko.
Kaya lang medyo may nanakatawan, bata pa.
Galing ari.
Ito lang ay mahaba kay Saruon. Yung isa ngayon, malapad, maiksi.
Ihiwalay mo.
Ay are, mahaba.
Ihiwalay mo. Tingnan.
Are, hindi na lang tataas sapagkat makapalaang. Pero yung isa ngayon, pag may dalawang taon mag-aagwantay, sasabihin ko sa iyo, makakabili kang dalawa ulit.
Sandali po, hindi na.
Kita nyo, napakarami pa rin baka. Ayun, napakarami ang mga torotehan ngayon. Ayun. Ayan. Dito sa kabila, oh, marami pa rin, oh. Ito yung mga nakalagay dito ng mga tortehan, mga malalahi. Dito sila nakapwesto. Ayan. Saka doon din, oh. Kita nyo, puro mga alagain. So tara, kanbas na tayo sa mga presyohan nila. So guys, sa mga presyo namin binibigay dito sa pagbablog ay mga estimated price lamang. Yun ay matatawaran nyo pa kung gusto ninyo. Kung magaling kayo tumawad ay makakadiskwento kayo ng mas ng malaki. Kung masumpungan nyo pa yung mga mababait na mga seller, mababa ang kanilang bigay ng kanilang mga baka. Itong baka na ito ay napakaganda, oh. Ayan, makapal. Quality ang baka. Ayan. So, tanong natin si sir kung magkano ito magagandang baka niya. Ayan. Sir, good morning! Magkano presyo ng baka mo, sir?
May tanim na po ito.
May get 60,000. Mga alagain, no? 60,000. Kita nyo naman, makakapal. Mga ano to, lahing Brahman. Ayan, oh, naglambi. Makita nyo, oh, naglawlawa na, kakapal pa. Ayan. May mga ngusong kalabaw, mga matatakaw yan. Ayan. 60,000 mahigit ang bawat isa. Pareho ang laki nito, guys. Ayan. Pare-pareho ang laki. So, ito naman guys, sir. Ito patabain. Ayan, mahigit 50 bawat isa. Ayan, medyo may kapayatan. Mahigit 50,000 ang bawat isa. Bilog naman ang pweto.
Tinawaran ko daw.
Ayan.
Tinawaran ko, tawad yung 54.
50,000. Ang bawat isa, ayan. Ayan. Sir, nabili na? Nabili na? Hindi pa. Magkano isa niyan?
Bawas sa 58.
Bawas sa 58,000. O, malaki. Tinan mo naman, oh. Ayan. Tinan mo naman mga tiyan. Fit na fit. Mga tortehan. So, ito, may tinatrato yung ating subscriber na taga Lucena City.
Ano yan?
Ayan.
Magkano sinabi mo?
Good morning po.
Nasa 3,000 pa.
Ayan.
70. Magkano naman ang sagad mo, boss? Ano sagad mo?
Tinatanong ni boss kung magkano ang sagad.
Ay siya, hindi dapat ako nagbawa.
Itong pinapapusuan nila, ito yung mga galing Calatagan, mga tortehan. Ayan.
Eh, babawasan ko pa rin yan. Ikaw naman sagad mo. Magpaigit ka 65 para tayo makadala ito mahuli.
May damage kaso daw, balikan.
Laki ng baka. Saka napakabait. Oo. Napakabait na baka.
Sa napakaagang tratuhan dito sa ating mga subscriber.
Malaki na talaga ang baka, maano na.
Ang kanila na,
Kaya sagad mo? Sagad na sagad mo.
Step in, step in.
Biglayin mo na kuya. At huwag lang akong matalo sa tawaran din eh. Sa'yo ako bibigay ito.
Oh, 65, dalawa na. Ikakarga na.
Kano?
65.
Alin?
Sabi.
Are?
Oh.
O, 68. Ayaw pa nyo? Ha?
Nandun lang.
Sige, kuha nyo.
Ano, kuha ba? Kaya ba, oy?
wow, galing! Ang bilis ng tratuhan ah.
Ha? 5.
Gusto mo doon? Gusto mo?
Napakamura na yan. Pwede mano ko lang yan. Sige.
Yung isa?
Ito.
Yung isa.
May dead.
Ay, hindi. Mataas yun.
Dalawa nga eh. Ay, aray, aray.
Pitong po, pitong po. Yung isa, pitong po. Sige, bigay daw, bigay.
Aray, dalawa rin. Para 65.
Alright, 65 din ito.
Aray.
Oh, ang bilis ng bintahan dito ah.
65 din.
Ito sa ating mga subscriber galing sa Lucena.
Oo, parehas na laki. Sige, para makadalawa ka.
Yung paulihan mo, paulihan mo tayo.
Oo. Ah. Dali, dali daw, yung malaki yan. Dali yan.
Binibigay 65 na lang ang isa.
Pwede ka doon.
Pa yun?
Ha?
Mura pa yun.
Ha?
Ay, papagsa.
Ha? Pwede ka doon.
Yun.
Patong nasa anim na po.
Eh, bigyan mo na 65 din yan. Sige.
Oh.
Para makadalawa.
Pwede ka doon.
Patong nasa anim na po.
Ha? Uy.
Oo.
Patong nasa anim na po,
Pwede ka doon.
Alay, 65 din.
patong.
Dalawa.
Aray! Aray isa! Ay, hindi mo, hindi mo makakasama oras sa 65 oras.
Oo, pwede naman yun.
Malaki oras. No.
Oh, pataw lang sa anim na po ito, pataw.
Aray, lagi yung may itong 70 oras.
Oh, lagi ito 70 sa aray. Oh.
Aray po, sa bibigay sa inyo 65.
Pare, parga, tatlaw. Ano ba sa aray?
Para makadalawa.
Oh.
Ay, isang yaon.
Ano ko pare? Pare, kilala ba?
Para makadalawa. Aray, bibigay sa inyo 65. Bossing.
Pataw lang sa anim na po, pataw.
Ah. Yaon.
Oh, pataw, pataw.
Ano? Ano kuya? Ano? Ayaw mo?
Patong nila sa anim na po.
Ano? Ayaw mo? Ah, may tinatawaran ka pa.
Apat.
Tatlo.
Boss!
Oh, kuha, kuha, kuha.
Oh! Yung tinawaran nyo.
Ayun, may titignan lang daw muna isa.
Abay, hindi.
Kasundo ko rin, pinumano rin.
Kasundo tayo. Kasundo tayo.
Ayun, oh, may tinatawaran pa ako isa. Ayun, oh.
Ay, hindi. Kasundo tayo.
Pare, kasundo yung isa, kasundo yung isa.
Kasundo yung isa.
Pinumano yun, eh.
Bigyan mo dokumento.
Hey.
Ano yung dokumento?
Sabihin mo kay boss, oh, ko.
Oh, kuha, kuha.
Makakukuntay dito. <laughs> Oh. Ayos na yun, ayos na isa ngayon.
Ayun.
Punta tayo eh.
Ay, binigay na 65,000.
Mura na nga yun eh. Pinamano.
Pero pwede naman yung ano.
Pwede, pwede. Madali na alagay.
Ano?
Madali na yun.
Oh, saray, malaki!
Aray, yung ko rin, aray.
Masikipan dito sa gitna.
God, kursinado ba isang yun? Ah.
Nakipagsiksikan pa tayo, oh.
Ah, yun ang isa mo.
Isama lang niyo boss kayo, sir eh. Oh. Aray, malaki aray.
Yun ang maganda.
Ay, maganda ako ng malaki.
Hindi rin makakuha sa gayon na eh, presyo.
Nakakuha. Nakaw. Hindi wala.
So, ito yung nakuha nila, 65,000.
Bibigay ko na sa inyo, 70. Aray. Yan.
Sir, saan po nakuha nyo? Ay, nandun na? Yung 65,000. Tingnan natin yung 65,000 na kinuha ni sir. So, ito yung nabili ni sir na 65,000. <laughs> Ito yung 65,000 na nabili ni sir na Tagalog. Lucena City. Ayan. Ayan na, nakatali na.
Mga papatalang.
So, maraming tratuhan na nangyari. Hi, sir. Good morning. Shoutout po. <laughs>
Ayaw ko. Makikita ko ng asawa ko.
Aligat dalawa.
Sabi naman, <laughs> sir.
Ay, dalawa.
Oh, grabe. Dalawa talaga.
Kuya Distaw!
Ayan. Maraming magaganda. Oh, maganda ang tortehan ito. Oh, lapad ng tenga. Oh.
Ba, hindi siya ito kakarga? Oo, akong bibili niya, titirahan niya nila mo.
Ayan. Ganda rin. Indo Brazil.
Eh, hindi.
Ito ay Indo Brazil. Ayan, oh. Gaganda ng tortehan.
Maintenance, subscriber mo ko ay.
Ayan.
Ayan. Magkano yun, sir? Presyo 75.
75.
Ganda naman, ano? Indo Brazil, oh. Ganda, oh. Ito naman yung lambi niya, oh. Quality. Quality yung baka.
Hindi niyo madadali. Sige, pare ko.
Talagang ano, ano ngayon yung mga, ayun, maraming dumating na mga buyers, oh. Ayun, kita niyo. Nagdatingan na sila.
Parang sabong hindi pumanaw.
Sana maganda ang bentahan ng ating mga seller ngayon, ng mga baka dito.
Eh, pumanaw, panaw.
Para uwi silang masaya. Ay, si sir, may tinatrato.
Mga kalatagan.
Doon sa 85, 55. Lugi din niya, si Kuya.
Oo, mga ito mga baka. Ay! Napakamabait ka ko din ay. Ay, ano, bitawan mo, bitawan mo.
Ako paray.
Para makita ni ko, abugaw din ay. Oo.
So ito, tatratuhin ng magandang baka ito.
Marami na karga.
Quality.
Ipatatatlo ko sa iyo, tatluang.
Ay, kita ba?
Oo. Tawag kami down. Kaya kami sige.
Kita niyo, magagandang baka. Ang ganda ng katawan, plat na plat ang mga likod.
Tatlo. Ito hindi pinahalaga sa'yo malayo ha. Magkano papatong sa 50 pa? Ay, ito mo mga klase kapatid. Oo.
Makakakuha na rin ng gaganon lang.
Boss, aray, dalaway pare.
Yung mga presyuhan dyan.
Boss, pare magklase.
Kaya para naman
Magkano ang tatluang?
Ako ta. Parang hindi ko na kinukukuya. Bay, yan, may tawad yan si Kuya niya. Ang tawad yung 56, bibigay ko 55.
So, umalis ang buyer, eh, humanap pa ng iba. So, marami ka namang mapagpipilian pag dito ka pumunta, oh. Nabili na rin to. Magkano, sir?
66.
Oh, 66. Na 66 itong isa. Ayan. Halos magkapareho lang sila ng laki, oh. Yung katabi niya ay 65. 66,000. Lamang lang siya ng 1,000. Ayan, tinatrato nila, sir, itong magandang baka. Oh.
Uy naman ako.
Uy naman, ano, bigay agad.
Ubus tayo ng kapital.
<laughs> Ubos ng kapital.
Hindi po nalugay.
Uuwi na at makapaglaban naman.
Ngayon lang naman malulugay. Para bibili sa kunin ng
<laughs> Ay, ito nakabili.
Yung pakayain.
wow. Takabaw!
Ari, maganda. Plat na plat ang likod, eh.
Wala ka makikita damage dyan.
Ayun.
May pagbigay ng damage. Eh, ako mamumuyaw.
Ganda ng puto, bilog.
Eh, pang mga damage na ganyan. <laughs> Parang yung sa partida 5 pao. <laughs> 64.
Ano? Ano, sir, magkano?
64, ma'am.
Ah, 64,000 nabili ni sir. Kaya.
Nahira tumingin sa camera. 64,000 bibili. Ayan. Ang ganda ng pet nito, oh. Ganda, bilog, oh.
Bilog na bilog. Apat ang itlog.
64,000. Benamano daw.
Kaya ang itangan.
64,000. <laughs> Ayun. Maraming bilihan dito sa may bandang harapan. Oh.
Takbaw!
Eh, nauubos na rin yung baka nila sa lugi, oh. Unang-una kasi pag unang tawad, eh, ano, deal agad kapag, ano, basta importante sila ay makabenta sa maagang oras.
Sa tawaran.
Ito guys, sino yun? Napakaganda ng baka nga rin.
Aray sa karay! Magkano ka kapatid kaya mo dalawa?
Bilog na bilog ang puwet. Oh.
Aray mga dalawa! Ay, isa rin.
Ayan sir, shout out. Maraming mga subscriber dito. Kita na po kayo.
Wala pa kami nabibili.
<laughs> So, napakabenta ng baka dito. Oh. Konti na lang, oh. Sana lang yata ang natira din eh.
Hindi mababatan yan! Pag inabatan, mas malaki pa nila. Ano mga kapatid, bibigyan ko may damay tawarin.
Ano
Nakakaya.
Sandala, ito na mo, sandala.
Kuya, saan ang dala?
Ayan, nabili na din.
Tama mo na. 6 na po, 24.
Ay, naku, hindi kita bibigyan pa rin may damay siya.
Are, oh, nandiyan ba ang 24? Sige mo na kaya. Tama mo na.
Mabenta baka nila. Ganda. Magaganda kasi. Tingnan mo naman ang likod of flat.
Pare ka, uy! Pare ka. Kung talaga yung kinagbibili na ako. Ay, may tawaran mga hindi ko pagtatrato sa din, ikaw na. Magkano na sagad mo? Hindi, bibigyan kapatid.
Oh, pare mo Jake.
Teka muna, eh baka nakakaya din eh. Ikaw eh, kaya tinatapos ko, mukha na naman buhay.
Hi! Adi ni pala. Hi! Are.
Ano, kapatid? Ano, utay?
Wag!
Nahiya na nga daw siya. <laughs>
Makita mo pati ba? Alay. Are.
Tatawaran pa din eh.
75 na yan.
Are, ay kaya lang medyo may nanakatawan, bata pa.
Galing are.
Ito lang ay mahaba kay Saruon. Yung isa ngayon, malapad, maiksi.
Ihiwalay mo.
Ay are, mahaba.
Ihiwalay mo. Tingnan mo ng buhay, baka yung kabila may supa.
Mas makita. Ito rin.
<laughs> Oh, ano, di na.
Hindi makita.
Shout out sa mga pogi ng taga-Paisa.
Baero.
Laking bagay yung mahaba katawan.
Magkano kayo nahingi dyan?
Are, hindi na lang tataas sapagkat makapalaang. Pero yung isa ngayon, pag may dalawang taon mag-aagwantay, sasabihin ko sa iyo, makakabili kang dalawa ulit.
Sandali po, bila. Kusyal, totoo kaya, Kusyal?
Oo naman!
Totoo.
Ay, hindi pa yung magyabang sa mga kaibigan! Ay, ako'y ang tagal na dito, ako'y pwede ka magyabang sa mga yan. Ay, wag na, wag na.
Nabili na, close na. Mga kaya din ay. Close, close.
Up, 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 up.
71. 71. Close na. Close pa rin din eh.
71,000.
Okay.
Oh, grabe, pangatlong baka nang nabili. Napakatigas ng baka na.
71.
71,000 naman ito. So, nakatatlo na kaagad sila ng benta.
Ay, wala. Wala ka, hindi mo tinatrato kanina. Ano pala? Nakabili sa akin, pare.
Oh, iisa na lang ang baka mo, ah.
Isa na.
Nabenta na kaagad yun, ah.
Nabenta na ang dalawa.
O, magkano na lang yung natira mo maganda?
Nabenta yung mga lugay.
Pare, bayaw! Dinay!
Lugay.
Tampal mo yan, dinay! Eh, nakaw.
Ito, meron na naman buyer dito. Oh, isa ng baka niya. Magaganda kasi ang hawak niya kanina.
Dito kay pare, dito pa. Dito, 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 dito.
Yung bilog na bilog ang puwet, oh.
Para dalawang yan may tambal. Magkakalaga mo pare yan. Walang po rin, walang babawasan din. Oh. Okay. Pare sa presyo.
Sir, house.
80. 80 itong magandang bakang natira. Ito, napakaganda naman talaga niya. Tignan mo yung kanyang likod pantay.
Love, love lahat yan, kapatid.
Ha? Love, love.
Love life.
So, yung natira sa baka niya, yung pinakamaganda. Medyo maganda, pero maganda siya, pero price naman. 80 mil yan eh. Natira. Pero napakagandang baka naman.
Tatao, boss.
Ayan, napakaganda ng natira, pero maganda din ang presyo. Halos saglit lang sila ay nakabenta na agad ng tatlong baka. Itong natira nilang baka ay 80 na. Gaganda naman ang likod, oh.
Walang 80, mahigit 80. Kaya giya. Dapat lagi.